Pati po sa Facebook niya, ma'am, hindi niya pinupost yung mga anak niya na mahal na mahal ko kayo, happy birthday anak. Wala po. Yung babae niya lang po yung mahal niya, ma'am. Sasabihin niya, ma'am, wala po siyang pera, pero makikita ko po nasa magandang restaurant po sila kumakain. Lumalabas po sa magagandang lugar. Samantalang yung anak niya, hindi niya ba nailabas pakainin sa magagandang restaurant? Kahit yung anak ko lang sana yung sa akin, kahit hindi na po. Kasi ayoko po maging makasarili, ma'am. Kasi po yung anak ko, ayoko po mawalan ng ama. Sobra po siya, ma'am.
Ma'am Resi, ito pong inyong mister na si Patrolman Mark Bell Magno. Ilang taon na po kayong kasal, ma'am?
11 years. Pero 9 years po kaming nagsama.
11 years. Okay.
Yung 2 years po, hindi na po siya umuwi.
Okay. 11 years kayong kasal kayo, ma'am.
Opo.
Tama. Okay. Ilan po ang inyong anak?
Tatlo po.
Lahat po ba ay may edad na po? O?
Yung bunso ko po, 3 years old po, mag-aapat pa lang po.
Okay. So mga menor de edad ang mga anak ninyo, ma'am.
This July. Opo.
Ano po nangyari sa relasyon ninyo ni Patrolman?
Sa pambababae po niya, paulit-ulit.
So simula pa po nung 2 years ago, same po ba na
Yun na po yung unang pinag-awayan po namin.
yun pa din?
Babae na po.
Siya pa din ang pinag-awayan ninyo?
Hindi po siya yung una po.
Okay. So hindi yan yung unang beses na nangyari to.
Opo.
Pang ilang beses na to, ma'am?
Hindi ko na po mabilang, ma'am.
At paulit-ulit pinapatawad mo ba?
Pero, opo.
Anong dahilan niya, ma'am?
Paulit-ulit.
Bakit po niya inuulit-ulit?
Hindi ko din po alam. Kasi, nung time po, ma'am, na hindi pa siya police, ma'am, nagsama na po kami.
Mm. Mm-mm.
Nabuntis niya po ako.
Mm-mm.
So, nagpatuloy po siya ng pag-aaral.
Mm-mm.
Hanggang sa gumaduate siya, dalawa na po yung anak namin.
Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, nag-apply po siya ng police, ma'am. Tinulungan ko po.
Mm-mm.
Financially po. Ngayon po, sabi niya po kasi kapag nakapagtapos siya, pag-aaralin niya din po ako. Magsasama na po kami. Eh, hindi po nangyari.
Pinag-aral ka ba, ma'am?
Hindi po nangyari, ma'am. Sarili ko po, ma'am. Nag-aral po ako. Sarili ko po. Pin-enroll ko po yung sarili ko. Hindi ko rin po natapos, ma'am, kasi po, wala siyang support. Tsaka yung mga anak ko, ma'am, maliliit pa po.
Okay. So, simula nung 2 years ago, ma'am, nagbigay ba ng sustento sa'yo?
Nagbibigay siya, ma'am, hindi po regular. Minsan, yung binabawasan po, yung binibigay.
Magkano po ang ibinibigay ni Patrolman Mark?
5K po, kinsinas katapusan po.
5K each.
Kinsinas katapusan po.
So, 5K ng kinsenas, 5K ng katapusan.
Opo.
So, total parang 10,000, ma'am.
Opo.
Para yun sa tatlong anak mo.
Opo.
Okay. So, ngayon po, itinigil ba yun?
Hindi po. Bali, hindi po siya regular, ma'am. Naging regular lang po siya nung nakita ko po yung evidence na kasama niya po yung babae niya.
So, hanggang ngayon, ma'am, may binibigay sa'yo?
Opo, ngayon po. Yung bonus po hindi niya po binibigay, ma'am. Kasi nagkaroon na po kami ng compromise agreement na ibibigay niya yung bonus kalahati. Hindi niya po...
Okay. Ano po ang nais niyong mangyari dito kay Patrolman Mark Bell?
Ano, ma'am, tanggalin po sa serbisyo, ma'am.
Okay. Ma'am, ito po, papaintindi ko sa inyo. Pag tinanggal po sa serbisyo, hindi po natin masisigurado kung yung pagsustento ay maibibigay pa po niya sa inyo.
Hindi na, kahit hindi na po, ma'am. Bubuhayin ko na lang yung mga anak ko, ma'am, nang ako lang.
Okay. Sige, at least malinaw po tayo doon.
Sisikapin ko po.
Patrolman Mark Bell Magno, magandang hapon po, sir.
Good afternoon po, ma'am.
Oo, sir, nandito po ang inyong may bahay, si Ma'am Resi Magno.
Yes po.
At kayo po ay inirereklamo na paulit-ulit po na nagkakaroon ng babae Diyan po sa inyong kasalukuyang assignment sa Pangasinan. Ano po ang masasabi niyo dito, sir?
Wala naman pong katotohanan yan, ma'am. Siguro, ma'am, yung mga nakikita niya po ngayon, ma'am, siguro yung that time na wala na po kami, ma'am.
Sir, kayo po ay kasal ni Ma'am Resi, tama po ba?
Yes po, ma'am.
Okay.
Po.
Kasal kayo simula pa kailan?
2013 po, ma'am.
2013. Kailan pa po kayo nagkaroon ng bagong girlfriend, sir?
Bagong ano, ma'am?
Kinakasama, girlfriend, ano po bang tawag niyo dyan?
Wala pa akong kinakasama, ma'am. Bali, meron po akong ano, ma'am, partner po. Pero hindi naman po kinakasama, ma'am.
So may partner kayo.
Opo.
Oh. Pero alam mo, sir, nakasal ka.
Opo, ma'am.
Oh, eh bakit ka nagkaroon ng partner? Bakit ka nagka-girlfriend?
Ma'am, yes, ma'am, kasal kami, ma'am. Pero hiwalay naman na kami, ma'am, na kasi may
Annulled po ba kayo, sir?
usapan na kami, ma'am, na wala na pong pakialaman na kahit na magbabae ako o maglalaki siya, ma'am. Yun pong,
Manlalaki ako.
Okay.
ayun, wait na.
Kapal ng mukha mo.
Yun po yung ano, ma'am, yun po yung sinabi niya sa akin.
Sir.
Ganun po yung message niya po doon, ma'am.
Oo. Oo. Sir, kayo po ba ay annulled? Meron po ba kayong ibang legal basis para po masabi na kayo ay hiwalay na?
Hindi pa po, ma'am. Wala pa po, ma'am. Wala pa, ma'am.
Oh. Eh yun naman pala, Patrolman Mark. Alam mo naman pala yan. Kahit ano pang kasulatan niyang sinasabi ninyo, kasunduan, verbal, written, o kung ano mang kasunduan yan, wala pong saysay yun, hindi po ba?
Yes, ma'am. Yes po, ma'am.
Eh bakit nyo pa rin ginagawa, sir? Hindi po ba kayo naawa sa tatlo ninyong anak? Sa misis ninyo na nagpapakahirap po bilang isang vegetable vendor para ipagtaguyod po ang mga anak ninyo?
Ma'am, kasi ang usapan lang naman dyan, ma'am, yung patungkol na po sa bata, ma'am. Okay po naman kami, ma'am, itong ano, ma'am. Bali, ito lang, ma'am, itong week lang po. Kasi nga sabi niya, ma'am, noon sa bonus, ma'am, na inaantay niya, ma'am, wala pa naman pong bonus, ma'am. At yung sinabi ko sa kanya, ma'am, na hindi ko maibibigay yung bonus kasi nga magbabayad ako ng utang ko.
Palaging ganyan. Lahat ng bonus, wala kang binibigay. Kahit may sakit yung anak mo, nagbibigay ka ba ng gamot?
Wait lang, ma'am. Wait. Ma'am, wait lang po.
Hindi.
Wait lang po, ma'am.
Kahit may sakit po yung anak ko, ma'am, hindi po siya nagbibigay ng gamot, ma'am.
Kausapin niyo siya.
Kahit magmakaawa po ako. Kahit magmakaawa ako sa kanya na puntahan naman niya yung anak niya kasi may sakit. Ayaw niya pong puntahan, ma'am. Kahit lang po pambili ng gamot, magpa-check up. Kinakahiya niya po yung anak niya, ma'am. Sa totoo lang po, never pong pumunta yan sa school ng anak ko, ma'am.
Dahil?
Hindi ko po alam, ma'am. Pinakahiya niya po. Kasi pati po sa Facebook niya, ma'am, hindi niya pinupost yung mga anak niya na mahal na mahal ko kayo. Happy birthday, anak. Wala po. Wala po kayong makikita sa Facebook niya ganun. Yung babae niya lang po yung mahal niya, ma'am. Sasabihin niya, ma'am, wala po siyang pera, pero makikita ko po nasa magandang restaurant po sila kumakain. Lumalabas po sa magagandang lugar. Samantalang yung anak niya, hindi niya ba nailabas pakainin sa magagandang restaurant? Kahit yung anak ko lang sana yung sa akin, kahit hindi na po. Kasi ayoko po maging makasarili mo.
Kasi po yung anak ko, ayoko pong mawalan ng ama. Sobra po siya, ma'am.
Clear ko lang po, ma'am.
Sige po.
As yung sinabi niya, ma'am, na hindi ko binibigay yung bonus, ma'am. May proof naman po ako doon, ma'am.
Oh, sige po.
Na ano po?
Yung pagbigay ko, ma'am.
So, binibigay
Ready.
Ganito, ma'am.
nyo. Oh.
Yes, ma'am. Yung last na bonus ko, ma'am, nung nakarang taon, ma'am. Sinabi ko, ma'am, na hindi ko mabibigay yung 15. Binawasan ko ng 5,000, ma'am, kasi nga doon ko kinuha yung pinangbayad ko sa attorney ko na utang ko, ma'am, na.
Yung 10K na binigay mo, suporta mo yun sa amin.
Wait. Yung 10K na yun, ma'am, yun po yung bonus. 15 po dapat yun, ma'am. Kaso sinabi ko sa kanya, ma'am, na nakiusap ako na pangbayad ko sa utang ko doon sa nahiram ko na pangbayad ko sa attorney ko noon, ma'am. Tapos, yung 10,000 na yun, ma'am, yun po yung binigay ko. Pero yung 5,000, ma'am, na nabigay ko po yun na yung iba po doon sa bata, iba po yung sa bonus. Tapos yung sinasabi niya naman na hindi ko binibigay yung bonus, ma'am, may proof ako, ma'am.
Hindi po. Hindi.
Tsaka yung mga sinasabi niya po, ma'am, na hindi ko binibigay yung allowance ng mga bata starting February lang daw, ma'am.
Sige.
Ma'am, may proof ako.
Na diretsong 5K.
May proof ako, ma'am, na opo.
Sige, pakita mo yung proof mo.
Bali, nakapagbigay lang po siguro ako, ma'am, ng 3K dalawang beses kasi nakiusap ako sa kanya, ma'am.
Ready rin ako.
Pumayag naman siya kasi nga wala pa akong. Pero yung sinasabi niya, ma'am, na hindi ako nagbibigay monthly, hindi, wala pong katotohanan yan, ma'am. Yung last year po, ma'am, na sinasabi niya na nagkakasakit yung mga anak niya, wala akong binibigay, ma'am. But may proof ako, may picture ako sa mga anak ko, ma'am, na pumupuntahan ko, ma'am, sa hospital yung anak.
Okay pa tayo nun. Yung sinasabi niya po, ma'am, na may proof po siya is yun po yung okay pa po kami. Yung hospital po yung anak kong bunso, ma'am. Which is yung 30K po na binayad niya po sa hospital na sinasabi niya po is inutang niya po dun sa 5-6 na pinag-uutangan po namin, ma'am. Ako rin po ang nagbayad, ma'am. Hindi po siya ang nagbayad.
Okay.
Kapal ng mukha niya, ma'am.
May tanong ako sa iyo, Ma'am Resi, no, para kasi mukhang kanina pa po kayo emotional. Kayo po ba, mahal niyo pa po ba si Patrolman Mark Magno?
Opo. Hindi na po.
Wala na po talaga.
Hindi na po. Sa lahat po ng kababuyan, ma'am, na nakita kong ginawa niya, ma'am, wala na po. Grabe, ang lalaswa po, ma'am, sobra. Kahit sino naman pong asawa, ma'am, kahit sabihin niyang hiwalay po kami, may anak po kami. Sasabihin niya hiwalay kami, okay lang siya, ma'am, babae, ma'am. Tapos babalik na rin niya akong may lalaki ako. Malinis akong babae. Nagtatrabaho ako ng marangal para sa anak ko. Nasira yung buhay ko dahil sa iyo. Muntik na ako magpakamatay, ma'am. Nung iniwan niya po kami. Muntik ko na pong sirain yung buhay ko, ma'am.
Okay. Wag naman po tayong umabot sa ganun, ma'am. Kaya po tayo nandito para as much as possible, ma'am, mapag-usapan ninyo ni Patrolman Magno yung sitwasyon ninyo, lalong-lalo na po in relation dun sa mga anak ninyo, ano?
Opo. Tapos yung sinasabi din niya po na gusto niyang hiramin, hindi ko po ipahiram. Ipapahiram mo po ba yung anak mo sa tatay ng tatay nila kung kasama yung kabit niya, ma'am? Sino naman pong nanay, ma'am, ang papayag? Di ba po?
Ma'am, excuse me, ma'am. Bali, nang nasa work ako, ma'am, at gusto kong ilabas yung mga bata, sila ate ko, kapatid ko po yung inutusan ko na hiramin po yung mga bata para ilabas ko sana. Kaso nga lang, excited po yung mga bata na lumabas, pero siya po, hindi niya po pinayagan.
Kasama niyo po ba yung bago niyo pong girlfriend, sir, doon po sa...
Hindi niya po pinayag. Ay, wala po, ma'am. Wala, si ate ko po ang inutusan kong hiramin po sila, ma'am.
Okay.
Tapos, meron po yung time na ako po yung mismong nanghiram sa mga bata, ma'am, na pinasyal ko sa CSI, doon sa mga games, ma'am.
Mm. Mm.
Tapos, sinundan kami kagad, ma'am. Bakit daw hindi ko pinaalam yung anak ko?
Mm.
Kinuha niya kagad, ma'am, habang naglalaro yung mga bata. Eh, tama pa ba yan, ma'am?
Sinungaling ka.
Tapos sasabihin niya sa akin na hindi ko nilalabas yung mga bata.
Sinungaling po siya, ma'am. Sinungaling ka talaga. Magaling ka mag-manipulate ng salita.
Okay. Basta, sinasabi ko lang, ma'am, sinasabi ko lang po yung totoo, yung proof.
Napakasinungaling mo. Sobra. Sobra kang sinungaling. Hindi ako aabot dito. Kung tama yung ginagawa mo, hindi ako aabot dito. Ambil.
Meron po naman po magsasalita, mga kapatid ko po, in case po na hindi totoo yung sinabi ko, ma'am.
Hindi ako aabot dito. Siyempre, kinonsinti ka nila. Kapatid mo. Kinonsinti nilang pangangabit mo. Tapos sasabihin mo, magsasalita sila. Sige, magsalita sila. Ang kakapal ng mukha nyo.
Kaya, hello, ma'am.
Tapos sasabihin mo, magsasalita yung mga kapatid mo.
Patapusin mo ako, ma'am.
Isang-isa nga sila sa nangungonsinti sa'yo eh. May anak ka.
Siguro.
Kasal tayo. Hindi ka pwedeng makipagrelasyon sa iba at dalhin mo doon sa bahay natin. May bahay po kasi kami sa Bayambang, ma'am.
So, inuuwi niya yung...
Dinala niya po doon, ma'am.
Nandoon yung babae.
Opo, inalagaan niya pa nga po eh. Kasi nadisgrasya po silang dalawa, ma'am.
Ah.
Doon sa sabi niya, ma'am, na binahay ko yung babae, ma'am, wala pong katotohanan yan.
Totoo yun.
Okay. Regardless, Patrolman Magno, no, you have to acknowledge may mali po kayo dito. Alam niyo po kung ano po yung batas. Alam niyo na hindi po dapat ganito. Inabandonan niyo yung pamilya ninyo.
Ay, hindi ko po, ay, nanay yun.
Ano pong tawag dito, sir? Inabandon niyo na po yung misis ninyo.
Opo.
Ay, hindi.
Ano po ang tawag niyo dito, sir? Kung hindi niyo po sila inabandon na.
That time kasi, ma'am, talagang hindi na po kami nagkaintindihan yan, ma'am. Simula na sa training po ako.
Sir, ito po, kung nakikita niyo po, yan yung mga videos, pictures ninyo kasama po yung bago
Opo. Yung babae po.
Yes, ma'am. Bali, ang ginawa niya yan, ma'am, kasi wala na po kami.
ninyong girlfriend.
Kumuha po siya, ninakaw niya po yung SIM card ko, ma'am. Yun po yung kinuha niyang proof para ilaban sa akin yan ngayon, ma'am.
Sir, regardless naman po kung ito po ay galing sa cellphone niyo or kung ano, the fact remains, mali po yung ginagawa ninyo, Patrolman Magno. At alam niyo po na mali yung ginagawa ninyo dahil kayo po ay kasal na tao, hindi po ba? Meron po kayong mga anak, may responsibilidad po kayo sa inyong mga anak.
Okay po.
In fact, may responsibilidad ka sa iyong asawa. Hindi po simpleng salita ang salitang asawa, ano? Ito po ay may kaakibat na responsibilidad. Hindi po dahil sinabi nyo lamang na, wala na kami, tapos na kami. Wala na rin kayong responsibilidad sa kanya. Hindi po ba? Alam nyo naman po pala yun. Si Mrs. po, ang hinihiling lang po niya, ibigay nyo sana yung nararapat para sa mga bata. Ibigay ninyo.
Ma'am, binibigay ko naman po. Ano po
Hindi mo
Oo nga.
bang gusto niya, ma'am?
binibigay. Sinungaling ka. Abot pa ba ako dito kung binibigay mo?
Ano pong gusto niya kasi, ma'am?
Sinungaling ka.
Yung sahod ko nga naiwan, ma'am, yun na po yung binibigay ko, ma'am.
Napakasinungaling mo. Sabi niya pa po, ma'am, nung ano, hindi ko po siya matitibag kasi malakas daw po yung kapit niya.
Tignan po natin.
So parang sobrang sakit po talaga, ma'am.
Sobra-sobra po nung hindi pa po siya pulis, nasa akin po siya eh.
Sige po. Kayo po ba ay desidido maghain ng reklamo, ma'am?
Desidido po talaga, ma'am.
Sige po. Sir, ito pong si Patrolman Magno, according dito po kay Ma'am Resi, sa kanya pong may bahay, ay meron na pong bagong kinakasama, may girlfriend po, at hindi po nakakapagbigay ng tamang sustento dito po sa kanilang mga anak. In fact, kagaya nga po ng sinabi ni Ma'am Resi kanina, pag may sakit po, pagka lalabas po, hindi po nabibigyan ng sustento yung mga bata. Ano po ang maaaring administratibong kasong ihain po laban kay Patrolman Magno?
Titingnan po namin kung talagang nagkamali po talaga yung away nilang dalawa na to kasi yung sa amin naman po dito sa PMF, palagi naman namin pong kinakausap yung mga tao namin.
Mm.
Halos araw-araw po yan.
Mm.
Pinapaalala namin lalong-lalo pagdating sa pamilya.
Mm.
So hindi ko po alam kung ano ba talaga yung kung nangyari o kan. So magkakandak lang po kami ng investigasyon kung ano ba talaga.
Ayun. Okay. Mas maganda po yun na mag-conduct kayo ng sarili niyo pong investigasyon para kayo po mismo dyan po sa 2nd Provincial Mobile Force Company ang makaalam kung ano po talaga ang nangyari dito kay Ma'am Resi at kay Patrolman Magno. At the same time, Police Lieutenant Colonel Arellano, kung ito po ay totoo po na halimbawa meron po talagang pagkukulang si Patrolman Magno, dapat po magkaroon po siya ng sanction kasi hindi po natin dapat ini-encourage sa ating mga kapulisan, lalong-lalo na po kayo po ang taga-implement ng ating batas, na sila po mismo ang susuway po sa batas na kanilang dapat na sinusunod.
Tama po yun, ma'am, yung sinabi niyo. Para sa akin lang naman po kung ano lang yung problema nilang pamilya, pag-usapan po nila.
Mm. Mm.
Talagang heart talk na tawag nila dyan.
Mm.
Kung ano man yung mga hindi sila nagkakaunawaan, usapan nila kung ano ba yung, ang isipin nila yung kagaganda ng kinabukasan ng mga bata, kung dapat pag-usapan nila.
Mm.
So may proseso naman po tayo kung magkano yung sa criminal na law tinatawag nila, kasi lahat naman kung talagang pakikinggan may mga ebidensya, yun naman po ang susundin doon.
Tama. Mm. Mm.
So, pero mag-isip-isip din sila kung ano ba talaga yung alam nilang makakasama o makakabuti sa pamilya nila.
Okay po.
Mag-usap po dapat sila.
Tama po.
So, pupunta lang po siya dito sa ma'am, sa tayo. Tingnan po namin kung ano yung magandang kwan na kwan dyan, yung proseso po dyan, kung saan ba natin, ano, dito ba o doon sa provincial office.
Mhm.
Tingnan po natin kung saan po nangyari.
Okay. Sige po. So, sa kasalukuyan ba, sir, nandyan pa rin po si Patrolman Magno sa inyo pong company? Sa 2nd Provincial Mobile Force Company?
Opo, nandi. Opo, dito po siya naka-assign po sa second provincial.
Okay. Okay. At wala naman po kayong pending na kahit ano pong reklamo laban sa kanya o any issue po regarding po kay Patrolman Magno?
Wala naman po, ma'am. Ngayon ko lang po actually nalaman na doon palang problema sa pamilya. Kasi
Oo.
Sige po. Siguro sir, Police Lieutenant Colonel Arellano, habang po tayo naghihintay sa formal po na complaint nitong si Ma'am Resi, ano, pagsabihan niyo din po, kausapin niyo rin po si Patrolman Magno tungkol po sa magnitude po ng kanya pong ginagawa or nagawang kasalanan dito sa kanyang pamilya. Kasi kung totoo man po lahat ng sinasabi ni Ma'am Resi dito at napakarami pong litrato, text, mensahe na kanya pong ipinakita sa amin, eh talaga pong makakaharap siya ng kasong kriminal administratibo dyan po sa inyo.
Opo ma'am, ayun po ang gagawin namin yung sa company po namin at pinapasigurado po namin na kung ano man po yung totoong nangyari dito, kung anong maparusahan, gagawin na.
Okay.
Hindi po kami nagtutolerate ng tao na ganyan naman.
Ayun, maganda pong mapakinggan yan, sir. Dapat po, hindi po talaga dapat inotolerate yung mga ganyang behavior. In any case, kami po ay nagagalak, Police Lieutenant Colonel Arellano, kayo po ay magko-conduct na ng investigation dito po sa complaint ni Ma'am Resi. At kami po mismo dito sa Wanted sa Radyo, sir, sasama po sa kanya para po makapaghain na po siya ng formal na reklamo sa inyong opisina.
Sige po ma'am, maasahan niyo po na gagawin namin po yung mga kailangan namin pong gawin para lang maayos po itong problema.
Okay po. Sige po, sige po. At maraming salamat din po sa inyong oras ngayong hapon, Police Lieutenant Colonel Randy Arellano. Salamat po, sir. Patrolman Mark.
Yes po, ma'am.
Oh, sir, ganito ha. Si Mrs., sinasabi niya talaga, desidido na po siyang maghain ng reklamo. Pero, kagaya po ng lagi namin sinasabi dito at kagaya din po ng sinabi ni Police Lieutenant Colonel Arellano ng inyo pong hepe dyan sa inyo pong kumpanya, no? As much as possible, kung kaya niyo pong pag-usapan ng mataimtim siguro, ma'am, yung talagang seryosong mapag-usapan ninyo kung ano po yung nararapat na sustento para sa mga bata, kung ano yung kaya ibigay ni Patrolman Magno, at kung ano rin po yung kaya niyong ibigay. Eh, mas maganda pong mapag-usapan ninyo. Okay po ba kayo dun, sir?
Okay po, ma'am.
Okay. Kayo po, ma'am, okay po ba kayo makipag-usap pa sa kanya or ayaw niya na po talaga?
Ayoko na po. Ayoko na po.
Okay. Ayaw niya na po talaga.
Ayoko na.
Gusto niya na lang magreklamo.
Gusto ko nang magreklamo, ma'am.
Okay, sige. So ganito na lang, Patrolman Magno, no? Huwag niyo po ibaba yung telepono, kakausapin po kayo ng isa sa aming mga staff tungkol po sa susunod nating aksyon.
Yes po, ma'am.
Pero sa kasalukuyan, sir, kung kayo po as much as possible, ibigay niyo po kung ano po yung nararapat, kung ano po yung napag-usapan yung nauna ni Ma'am Resi doon sa mga bata.
Yes po, ma'am.
Oo, kahit doon lang po sa mga bata siguro, yun na yung priority natin.
Okay po, ma'am.
Lagi naman po yung interest ng mga anak, ng mga bata ang ating priority dito.
Yes po, ma'am.
Ano? At saka yung siguro doon sa babae, sir, huwag niyo na po siyang isama kung meron po kayong mga labas na kung gusto niyo pong makita yung anak niyo, puntahan niyo po sila mismo para makita nila na kayo po ay sinsero sa pagsuyo po sa kanila o sa pagdalaw po sa inyong mga anak.
Ma'am Resi, ganito po.
Opo.
Total, nakausap na po natin mismo si Police Lieutenant Colonel Arellano, yung pinakahepe po nila dyan sa Pangasinan.
Opo. Opo.
Magkakonduct po sila ng sarili nilang investigasyon.
Opo.
So kung ano po yung mga pruweba, yung kagaya nung pinakita nyo sa amin, para po doon sa mga nakikinig at nanonood, ano, meron po kasi mga ipinakitang messages din sa amin si ma'am, bukod po doon sa mga litratong ating pinakita dyan po sa mga screen ninyo kanina, yung magkasama po si Patrolman Magno at yung babae pong isa. So ipasa po natin yun sa kanila para makapaghain na po kayo ng formal na reklamo laban sa kanya.
Opo.
Pwede din po itong pumasok, ma'am, sa violation po ng ating Violence Against Women and Children Law.
Opo.
So dapat po kasi binibigyan po kayo ng kaukulang sustento kung ano po yung nararapat sa inyo.
Opo.
In fact, ang marital infidelity, Shari, that's already considered psychological violence po sa inyo.
Opo.
Maaari pong makonsider yan na psychological violence.
Opo, ma'am.
Oo. So wag po kayo mag-alala, ma'am. Kung talaga pong desidido kayo na maghain ng reklamo, nandito po kami para tumulong.
Thank you po.
Opo, wag po kayo mag-alala. So gano'n na lang, ma'am, asikasuhin natin yung paghahain mo kung talagang desidido po kayo magreklamo.
Opo. Desidido na po ako.
Sige po, ma'am.
Po, Ma'am Shari.
May mensahe po ba kayo doon sa babae, ma'am?
Sana nga po sila na talaga. Sana po hindi niya pagdaanan yung pinagdaanan ko, ma'am. Kasi baka magpakamatay din siya kagaya ko.
Wag naman po sana, ma'am.
Kaya sana, wag na. Wag niyang maranasan yung naranasan ko sa lalaking yan.
Mm.
Sobra po sa sobra talaga.
Mm.
Wala pong puso. Walang pagmamahal sa anak. Basta makasama lang yung babae, masaya na po siya eh. Hindi niya iniisip yung kapakanan ng anak niya. Yun po kasi yung literal po, mami. Pag babae ka, pag nanay ka po kasi, bawal kang magkamali.
Mm.
Isang pagkakamali mo lang, masama ka ng nanay. Pero pag tatay ka, nagbigay ka ng sustento, ma'am, malaki man o maliit, responsible ka ng tatay.
Mm.
Sobrang hirap po talaga. <laughs> Sobra po.
Naintindihan namin, ma'am, ang sentimiento niyo po at kami po ay saludo po sa inyong katatagan bilang isang single mother na po ngayon.
Opo.
At kung talaga pong, again, kung desidido kayo, ma'am, na putulin na po ang inyong relasyon, wala na po kayong habulin sa kanya, at maghain po ng reklamo, tutulong po kami magreklamo kayo sa kanya.
Wala na po. Thank you.
Wala pong ano man, ma'am. At salamat po.
Thank you, ma'am. Thank you, attorney. Thank you.
Maraming maraming salamat sa inyong oras ngayong hapon.
Thank you po.